Ang sweet nila noon. Mapagkakamalan mo pang love team sa TV.
BBM ang dapat maging presidente. Mababait, masipag, higit sa lahat, hindi magnanakaw, hindi korap. Love you, BBM. I love you, BBM.
Ngayong split na sila after the breakup. Ganito na sila ngayon.
Ina, ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Liza Marcos.
Ang dating magkapartido, ngayon ang away ay daig pa ang bagyong signal number 5.
This country is going to hell because we are led by a person who doesn't know how to be a president, who is a liar.
Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Yan ay aking papalagan.
Nakakatulong ba ito sa bansa? Ang ordinaryong Pilipino ay napapagitnaan ng dalawang nag-uumpugang bato at sa gusto mo man o hindi, lahat tayo ay damay dito. Dahil sila ang dalawang pinakamataas na pinuno ng ating bayan, ang kanilang mga aksyon at desisyon ay may epekto sa bawat Pilipino. Ngunit, bakit humantong sa puntong may pagbabanta pang pagpaslang? Bukod sa personal na hindi pagkakaunawaan, meron bang mas malalim na dahilan ng kanilang bangayan? Oo, meron. Dynasties. Dynasties. Dynasties! Ang pananatili sa pwesto at paghawak ng kapangyarihan. Ang maipasa sa kapamilya ang kumikinang na korona. At kung matatandaan nyo, nagsimula ang away ni Sara Duterte hindi kay President Bongbong, kundi kay Speaker Romualdez at First Lady Liza. It's all about family. Dati, pag sinabing dynasty, ito ay nakatuon sa mga bansang pinamumunuan ng isang hari, tulad ng Saudi Arabia at Brunei. Ngayon, kahit sa isang democratic form of government, may mga dinastiya na rin. Sa Senado pa lang, makakakita ka na ng family reunion.
Kung sakasakali, tatlo po kayo sa Senado, tapos meron po kayong si Miss Jocelyn Tulfo ay nasa Congress, si Ralph din ay nasa Congress, tapos si, kung papalarin, si Miss Wanda Teo ay nasa Congress din.
Dami ng Tulfo, ano?
Oo, dami po.
Sobrang dami.
Eh, tingin niyo po ba kayo ay political dynasty at this point?
I don't think so. I leave it up to the people. Kasi kung gusto ka ng tao, iboboto ka nila. Kung ayaw ka nila, diba, isip nila, eh, dynasty to, ang dami naman, walang ginagawa, then don't vote for us.
Ang dinastiya ay isang natural phenomenon nangyayari sa lipunan. May pamilya ng doctors, pamilya ng artista, pamilya ng businessmen. Pero sa politika, hindi ba ito pwede?
Yung trapo at saka yung dinastiya, huwag natin payagang sumali sa eleksyon. Magnanakaw lang yan.
Hindi automatikong magaling at mabuting tao ang magulang, ganun din ang kanyang anak o ibang kamag-anak. Purihin ang ama kung pinalaki niyang mabuting tao ang kanyang anak. Ngunit huwag mong purihin ang anak sa mga pinagtagumpayan ng kanyang ama.
Ang nangyayari, dahil nag-a-assume tayo na magaling din ang anak, nagluluklok tayo ng mga incompetent leaders na walang malasakit at passion sa trabaho. At kung ang nanay governor, bise ang anak, mga mayor ay kamag-anak, papaano ngayon i-check kung may pang-aabusong ginagawa? Kontrolado nila mga negosyo at proyekto ng gobyerno at tuluyan ng nawawalan ng accountability. Gusto daw nilang makatulong. Pero huwag na tayong magbolahan. Ang main attraction para tumakbo ay hindi naman para magserbisyo, secondary na lang yon. Ang gusto nila ay kapangyarihan, protektahan ang kanilang negosyo, kanilang interest. Iba ang dating kapag nasa posisyon ka, VIP ang turing ng ordinaryong Pilipino sa iyo. Unang ugat ng political dynasties ay dahil sa laki ng gastos sa pagtakbo sa eleksyon. Malaki ang gugugulin pera para tumapat sa kalabang kandidato. Maraming mayayaman na tao ang ayaw ng sumugal ng pera, lalo na kung first time tumakbo sa halalan at hindi naman din kakayanin manalo ng mga pangkaraniwang tao. Madalas, ang mga may kumpiyansang tumakbo ay mga taong may mga kamag-anak na sa pwesto. Dahil alam na nila ang formula sa pagtakbo at may kalamangan na sila pagdating sa pangalan, alam nilang malaki na ang chances nilang manalo. Kung mayroon sana tayong sistema ng gobyerno katulad ng parliamentary, na kung saan boboto ka base sa pinaglalaban ng partido at hindi sa apelyido. Hindi sana ganito karami ang political dynasties sa ating bayan. Kung sana ang pagtakbo ay nababase sa iyong kakayanan at hindi sa perang gagastusin sa halalan, mas maraming ordinaryong Pilipino ang pwedeng manalo. Kahit may probisyon sa konstitusyon sa pagsulong ng Anti-Dynasty Bill, hindi na rin tayo pwede umasa na maipapatupad ito dahil maraming kongresista at senador ang unang maapektuhan dito. Ang maaari nating gawin ay bumoto base sa kakayahan at track record ng kandidato, hindi dahil sa apelyido. Wala tayong utang na loob sa mga politiko o mga kamag-anak nila na nagbibigay ng ayuda sa atin. Trabaho nilang tumulong bilang nanunungkulan sa gobyerno. After round 12 ng bakbakan ng Marcos and Dutertes, hindi ko masasabi kung sino ang mananalo, pero masasabi ko kung sino ang matatalo dito. Walang iba kundi ang taong bayan, tayong mga Pilipino. Uulitin ko, bumoto hindi base sa apelyido, hindi family business ang pwesto sa gobyerno, iba naman.